Hello guys, for today's video.
Francis, Kayla.
Ayan. Nakita niyo guys, ang daming mga ano dyan guys. Yan po ang nilinis namin.
Kanang dek lugson.
Ayan. Nagbrasin kami dito kasi ang dami namang mga ano oh. Yung ano. Ayan. Ang dami. Ayan. May nagbrush.
Aduha ay, duha, duha alam ko no.
May nag-ano din ng tubig.
Uy, pagtuon nimo, kaoro ba to skills?
Ayan. Ayan. Ano?
Hawa Kayla. Oh, ito.
Ayan po guys. Yan po ang nalinis namin. Ayan. At update kayo mamaya kapag matapos na ito lahat.
Asa akong kape ka?
Ayan po.
Oh, ano yun? Alis ko.
Ayan.
Kanto amin pod. Na may kapatas na lang. Ha? May kapatas. Labara lang na. Minsan lang gani na siya, ginigawak. O, di ba ginawak? Ako sa baliktad. Ngayon, may na kay hintabang. Minsan lang ang buhay. Ang kapoy, ang taon siya. Lapi!
Lapi!
Katong brasa loy, oh. Hindi tuloy. Hari kuya. Nakay agi ana.
Ang baso ba ibutang dito sa
Ana. <laughs> Dudong higit.
Ano ba? Konting tiis na lang, matapos na. Ayan, nasa gate na. At na
Kabuyan.
transfer na din yung ano, yung sasakyan doon sa kabila kasi tapos na kami doon. Tapos, tapos naman kami doon sa itaas. Ayan.
Aman tong brass ba?
Ayan.
Asa tong brass?
Ito na lang. Konting tiis na lang. Malapit na kami maabot sa, mapunta sa gate. Guys, natapos na namin lahat ang paglilinis. Ayan. Yan po ang trabaho namin.
Tangtang mo na lang na Rodoy may nas
Kaya wala akong masyadong na ano ng live.
Ayan, pasensya na kayo guys, no. Kasi ang kalat. Kasi may uh, may occasion bukas. Ayan po. Hanggang doon guys, aming pag, uh, pag-brush. Kasi sobrang madulas po talaga. Ayan. Ayan, hanggang dito. Natapos na ang aming paglilinis. Thank you so much for watching guys. Ayan. Bukas, update tayo bukas kung ano po talaga ang occasion. Thank you so much for watching.